Ayan mga ideas, a good day. Uh, meron lang akong i-share sa inyo. Uh, wala lang tayong tutorial, bigyan ko kayo ng tips. Kasi mag-align tayo dito sa X R one fifty. Gawin natin eighteen twenty-one yung ka-, kanyang rim. Ito yung kanyang rim. Uh, ipakita ko sa inyo kung anong size nito. So ito yung kanyang sa rear, uh, one point eight. Ayan, by eighteen. Ito yung sa kanyang likuran. Sasabihin ko sa inyo mamaya kung anong sukat ng kanyang rayos. At yung dito sa kanyang harapan, sa kanyang front, ito one point six. Ayan, by twenty-one. So sabihin ko na sa inyo kung ano yung sukat ng kanyang rayos na gagamitin natin sa front at rear. Ayan mga ideas, nala na natin. Bali dalawa yung rayos na ginamit ko dito sa rear. Uh, eight G by one eighty-five at one seventy. Sa kanyang harapan, eight G by two thirty. Ayan. Bali oversize yung ginamit ko dito. Uh, bali yung sa likur-, likuran niya, uh, binarina lang natin na oversize. So ito lang mga ideas, uh, pagpasensya nyo, hindi lang tayo nag-tutorial. Uh, binigyan ko lang kayo ng tips kung ano yung mga sukat ng rayos kapag naka eighteen twenty-one tayo dito sa X R one fifty. Ayun yung kanyang mga rayos. Bali tatlong klase na rayos ang ginamit natin dito. So ito na yung ating inalign. Ayan. Hanggang dito na ating video at tips about sa rayos dito sa X R one fifty.